Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, ating aalamin ang mga pampaswerteng dala ng mga pusa, kung ano ang mga swerteng dala nito na ayon sa kanilang mga kulay. Ang una nga dyan ay ang black cat. Ang mga itim na pusa ay madalas na napagkakamalan na malas na, o nagdadala ng negatibong mga pangyayari. Pero sa makatuwid, ang mga itim na pusa ay talagang sumisimbolo sa magandang kalusugan at paggamot. Kadalasang lumilitaw sila sa paligid ng mga taong may matinding karamdaman upang makatulong na gabayan sila sa paglipat sa kabilang buhay. Pangalawa, ang puting pusa. Ang puting pusa ay nagdadala ng magandang kapalaran mula sa espiritual na kaharian. Maraming tao ang naniniwala na ang mga gabay ng espiritu ay maaaring magpakita sa anyo ng isang puting pusa sa oras ng pangangailangan. Ang mga psychic at medium ay may partikular na kaugnayan sa puting pusa dahil ang mga magagandang pusang ito ay nag-aakit sa espiritual na enerhiya. Ang mga gray cat o kulay abong pusa ay sumisimbolo naman para sa mga nakakaranas ng mahihirap na sitwasyon o pagta-transformation. Ang mga ito ay nagbibigay ng pag-asa sa atin dahil tumutulong sila na maunawaan ang ating espiritual na mga problema upang makayanan natin ang mga ito. Ang mga kulay abo na pusa ay simbolo rin ng paggabay sa atin para sa mahihirap na desisyon na dapat nating gawin at tulungan tayong makamit ang tamang konklusyon kapag hindi malinaw kung ano ang dapat na pagpipilian. Orange cat. Ang mga orange na pusa ay isang mas masiglang lahi na umuunlad sa pagbabago at kasiyahan. Pinalalakas nila ang ating mga instinct sa pamumuno na nagtutulak sa atin na mabuhay at magsimula ng bagong paglalakbay o bagong simula. Ang pinaghalong black and white cat naman o tuxedo cat ay simbolo rin ng kalokohan at paglalaro. Nirerepresenta nito na kailangan din tayong magkaroon ng konting kasiyahan sa ating buhay at huwag masyadong seryosohin ang buhay. Ang mga pusa naman na may tatlong kulay ay sinasabing may katiyakan sa sarili at kumpiyansa, mausisa at mabilis na umaangkop sa mga bagong sitwasyon. Sila rin daw ay medyo kaakit-akit at magaling sa mga tao at iba pang mga hayop. Ang mga pusang ito, higit sa iba, ay maaaring magkaroon ng iba't ibang uri ng mga katangian ng personalidad na nagpapakita ng mga taong pinaka naka-attach sa kanila at nakakasama nila. Madalas na nagbabago ang kanilang mga personalidad habang nagbabago ang mood at ugali ng kanilang mga amo. At yun lamang ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.